Kasi hindi magluto.
3 days lang wala si Lola, di ba?
Oo nga. Friday yun, ah.
Ano?
Tira dayon.
Morning! Ay, nako. I feel the wave na talaga of Ramadan. I'm so tired, but it's okay. Look, English. Kasi masarap lagi ang aming ulam. And we have here adobo, Ilonggo style. Maasim kasi yung adobo namin, sabi ko kay chef. Yeah, it is chef. Mag-adobo siya yung maasim na maasim. Grabe, sa taas pa lang nangangamoy na ang kaasiman. Kain, and we have our lettuce and my favorite, of course.
<laughs> Day 8 pa lang,
Day 8 pa lang, day 8 pa lang. Day 9 na, day 9 na.
Okay, 3 days wala si Lola, payapa yung kusina natin.
Grabe kasi si Lola mo, te. Oo. Ano?
Tira dayon. Kaya, bas pa pa. Ano ako nakalis, madam? Natay na.
Bawi ka naman sa oras, karon ka, ano?
Jadi ko, sige, ang Lola.
Hindi ka magta?
Ha? Are you sure?
Yes.
<laughs> Kasi hindi magluto.
3 days lang wala si Lola, di ba?
Oo nga. Friday yun, ah. Gani, wala naman luto Friday. Wait, this is
Since Thursday, hindi siya nagluto, di ba?
Wala na nga ni magluto.
Of course, yes. Mafi,
Kukuha ko na sa mata ko, eh.
<laughs> Madam told me already. Sa
Inshallah.
Ikaw na.
Madam, magluto kamo sa gawas ta ang bayo namon amoy basal. Wala bayo ko. Bayo ni Madam Dima, puro basal.
Ay, nalungkot ang kwarto niya. Hindi lang nila sila. Balik-balik kami. Mga bata may ibis, open man. Anak mo na. Sa gawas, sa gawas, mabasal na eh.
May mga sa gawas ng ano?
Ha? Dapat ano, abi, mahangin.
May mga isang ano, tabon-tabon ba?
Gin-ano ko gani dira, stove ko gamay.
Hindi wala kang kape?
Okay lang kung diri pakadto ang hangin, pero kung diri pakadto sa pihak, wala eh.
Ay, kape.
Ako sa gawas na maluto, wala sila.
Anak kita. Gusto ko sa
Ikaw na.
Hambal ni Maniwas sa una. Ano, Jimmy, ano? <laughs> Wala eh. Mafi fulus, inta? O, illa fi. Mama gul, la, mamnu. <laughs> Tapos ano mo siya? Ana mamnu. Hambal niya, it's okay, 100, 200, it's okay. <laughs> Like, kung ako magpahulam gali, hindi mamnu.
Wala mo lang kaya.
Gago, pila man lang hulam to, sabi ko maghulam sa aton. Bako, it's okay, 100, 200. It's okay. But 2,000, 1,000, la, mamnu.
Buong sahod na yan.
Ito? Ito, saan ko kukunin yung 2,000? Baliw ka ba?
Dapat kay baba, kay mama.
Mga amo tani na sa amo na, amo na, okay lang, 100, 200 maximum.
Una, nagahulam anay kami sina 100, 200. Nagahulam anay kami sina. Pero nang 1,000, 2,000, ay, Diyos mio, isang buwang sahod ko na yun.
Kami ulit, bisan kay madam gani, 500 or 1,000 sa iya.
Pinakamataas ang hulam namon kay madam, 1,000.
Saan mo lang 2,000?
Ha?
Ano ito lang 2,000?
Nang bako gani, ay, kalang baba.
Ako maka-advance kay madam, 1,000 ta. Amo na na. Ta, wala na nag-advance, importante.
bako kay
Ihambal mo lang.
Di man tana mamangkot kasi madam.
Wala man, pero ako ga rason ko.
Maghambal ka nga, "Madam, mabalik ko sa amo sini." Pero kami ginahambalan na namon ang reason. Pero way tana gapang ano na si madam nga, ano mo kwarta, diin <clears throat> gamiton, hindi kagaya pa sa
Siyempre, may mga family matters man ka.
Way tana nga pamangkot. Okay na tana si madam, way tana nga pamangkot.
Ay, ba, siyempre, may sabi ka, amo na.
Ako talaga siya. Kasi ang pinakadako namon ni Baday nga balin, cellphone naman.
1,000, oh.
Cellphone naman to installment naman. Pero <laughs> Ramadan to, hambal namon. <laughs> Ay, sadya na kami mahambal, Baday, ah. <laughs> Danay kami.
Tiklo danay kami, dakpan kami ni madam, tiklo danay kami.
Ano to?
<laughs> Nakapilitan man gali.
Ano to?
Tapos hambal niya, "Ay, kalang baba, ha? We talk baba first." Ay, dal-on na kami sa Jarir.
Ano to? May sa amo. Dakpan kami pa
Para ka pala kung danay kami duwa mo.
Ano, si madam, kita mo kahapon ang niya. Kita mo kabuan.
Wait lang, no?
Kita.
Tapos mag-upod sa kadwa, eh.
Gulo ako kadlaw, madam, yung bungga.
Sakit ko, busong kadlaw, bala.
Si madam, di ba, pati kadlaw. Nanay na sabat, biktima to. Gasalag. Wala mo sa kano.
Wala ba, balo si Bunso sa una, ah. Balo si Bunso, number ko mo.
Hindi mag-number mo.
Ate, bang tawag yung tawagan, dapat si Lola.
Si Lola, wala nagtawa, wala nakasabat.
Gasalag Amo ka gasalag, Lola mo.
gasalag.
Madam, di ko. Ay, hapsay lang tato ni kahapon.
Kay duro gani ba tana atong ginhimo kontra kay Lola?
Ay, damo tayo pungko ta. <laughs> May irik-ik.
Kay irik-ik pa.
Hindi, ba hinay-hinay ka lang kaobra, no, ay, sa alangan, hala, mabungguan na.
Ay, alas 4 pa lang, dugay-dugay oras na. Kunwari, si Lola.
Aslom pa kita adobo na. Hindi nga adobo dahil sa gawas.